Ayun po, meron tayong ginawa dito sa taas ng Muson sa anong lugar nga ito, madam?
Maharlika po.
Sa Maharlika. Ayan. Ginawa natin siya ng isang overlock. So, nakita ko naman po ang kanyang kalagayan. Tingnan niyo po yung kanyang tabi ng creek. Ayan, oh. Ayan. Medyo madilim na kasi. Medyo gabi na. At ayan. Ayan, sa Maharlika. Squatter po ito. Parang semi-squatter. Ayan, kawawa naman po dito mga kuwan. So ayan, hindi na natin siya pinagbayad at kawawa naman. Yan. Yan po si ate. Ano nga, ate, ang pangalan mo, ate?
Rowena po. Rowena po.
Ayan, si Ate Rowena. Ayan. Ayan. Ang problema po ng kanyang overlock, may atras abante yung kanyang looper. Binuksan po natin. Nilinis na rin natin at inayos natin yung play ng kanyang looper. Ayan. Ayan po. Salamat po at sana okay na makina ni ate. Wala na maging problema. Ayan ate. Ano masasabi mo ate?
Maraming maraming salamat po. <laughs> Sa pag-ayos mo ng makina.
Ayan. <laughs> Okay.